Aba, matindi!
Buhay mamimiwas. Good evening, guys. Ito ako, gagawa ko ng pamain na pellets. Tinatalian lang siya ng sinulid. Ito yung isang alternative na pamain na ginagamit namin. Karamihan dito nahuhuli, plapla, karpa, ang nahuhuli dito. Simple naman gawin to, yung pellet, pagtatabi-tabihin mo lang. Tapos ganyan, tatalian lang. Yan. Tapos ganyan, ano lang gawin yan, tatalian lang. Tapos puputulin. Kasi pwedeng gawin mo tatluhan, pwedeng apatan. Pero subok ko na dalawahan. Kasi mabilis siyang makagat ng isda. Compare do sa tatluhan, apatan, kasi nakatago pa yung hook. Ito, automatic pag ito kinagat ng isda, sasabit kagad siya sa hook. Ito yung isang alternatibo namin ginagamit na pamain. Pang plapla, karpa. Kaya bukas, mamimiwas ako, kaya nagagaya ko ng pang karpa.
Oh no!
Buhay mamimiwas.
Ulit ang ginalingan ay.
Ulit, ulit, ulit.
Kaya sa pala rin na rin.
Ha? Sabi nila, pag may buhay mamimiwas sleeve ka, may anting-anting ka sa pamimiwas.